Hello, hello guys! Ngayon ay mag-iipon si auntie nyo na may counting challenge. And Flenex yung Tupperware. And yan nga, Flenex yung jar na lalagyan na may sampung pesos na naipon na. And bugs, kinulog-kalog, and mamaya ay bubuksan. O, di ba? Ang galing ni auntie nyo. Bumunot sa auntie nyo and Flenex, Flenex ulit. Aba naman. Yan guys, at nakakuha na si auntie nyo and bubuksan niya na yan. O, di ba? Nag-fast pa yung ano, yung ano. Hindi ko alam sasabihin ko. And anong itsura yan ate? And kinuha ko na yung twenty pesos. At ilalagay ko na sa jar. And boosh, linagay na. And bye-bye! Thank you for watching. Follow me para updated kayo guys. Bye-bye!